Palakasin pa ang monitoring sa mga inulan at mga lugar na nakararanas noon ng landslide. Ito ang panawagan ng Office of the Civil Defense sa OCD 12 at kanilang mga partner agencies sa mga local government units o LGU sa Soccsksargen. Hiling pa ng OCD 12 na pinamumunuan ni Regional Director Relindo Aninion sa mga LGU, ihanda ang mga resources para sa posibleng operations. Nananawagan din ang ahensya sa mga LGU ng tuloy-tuloy na pagpapalaganap ng babala at advisory sa mga komunidad. Kasunod ito ng pagpupulong ng OCD 12 kasama ang mga piling miyembro ng Regional DRRM Council, Provincial DRRM Officers at CDRRM Officers ng General Santos City. Pinag-usapan ng mga ito kasalukuyang kalagayan ng panahon, posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Ayon pa kay Aninion, inaasahan kasi ng PAGASA ang Intertropical Convergence Zone o ICTZ ay magdadala ng localized thunderstorms at malakas na ulan sa rehiyon sa susunod na 2 araw. Sinabi naman ng Mines Geosciences Bureau MGB 12 na malakas pa rin ang banta ng landslide sa mga LGU na nakaranas ng mga pag-ulan sa nakalipas na 48 hanggang 72 oras. Ang mga mahistory naman ng slope instability ayon pa sa MGB 12 ay ang mga road section sa Kalamansig, Senator Ninoy Aquino, Bagumbayan, Maitum Lake Sebu, Tambacan Columbio at President Roxas Arakan Road. Ayon pa kay Aninion, patuloy ang OCD 12 sa pakipag-ugnayan sa PAGASA, MGB at mga lokal na tanggapan ng DRRM upang matiyak ang maagap na daloy ng impormasyon at kahandaan ng mga local responders sa pagharap sa posibleng panganib dulot ng kasalukuyang kalagayan ng panahon. Ruel Usano, NDBC Bida Balita.